Baka mamaya bukas na kami darating.
Atay. Bakit? O, diretso na to.
Diretso lang tayo.
Susunod lang eh. Baka makita niya sa amin ni Jimmy, nakarating kami Valenzuela, nakarating kami ng Nakarating kami ng Makati, nakarating kami ng, saan ba yun?
Ay, walang tagusan yun dyan. Dito tayo dumaan. Navotas.
Sabi na ng may-ari niya, "Saan ka ba nagpalis?" Ay, uwi, dito kami sa Baguio.
Dire.
<laughs> Sa Baguio na pala.
Kita sa kadiyo, Taguig lang, dapat napunta kami Baguio. Tapos nawara pa kami hini. Tama-tama kay damong gas, pagbalik, wa na gas. Gulpi pagutbot. Finish, di ka. Sige, ito ba, pagutbot. Grabe, pa kalahati pa.
Ano, ang 500 daw, ang 600.
Kaliwa lang tayo pa.
Grab pa unta ini. Mo income unta ini ya.
Sus, kagaya sa akin, kuya, doon sa ano, doon sa birthday. Pa-video-video ako, ganun, sabi naman ni Inday, ano, mga video ka? Sabi ko, "Sus, wala mo dito mga video." Ha? Ano mga video?
Di napindot.
Puro ka na hindi uwat.
Hindi mo napindot ang pula.
Di ba ako maaram, te? Amo ini ayon tatay, sakay-sakay.
Dapat kasama naton. Diri man mo amupod kay makalakaw gani kuno si nanay, amo lang kuno iya pagpa.
Matarido, matarido.
Matarido, ay.
Siring ato nga di magkalakat ang sus, siring
<laughs> Kay nakadto naman 2,000 ka inting.
Diri man kaistog ang amo na.
Di kaistog man, hitudas. Hitudas, sabi. Sabi, sus, ano po tanaw, hindi kaistog, hitudas. Kaistog, tudas.
Tudas, to. Wala na, kaistog, tudas.
Kaistog, tudas.
Nay, madali lang, Nay, kung may Waze lang. Pero kung diri ka maaram mag-Waze,
Hindi, Waze, pag
ay, marunong ko diyan si Kuya mag-drive. Drive ng pagong, mula Angeles, papunta dito.
Nanibago pa man ako ito na kanina na, nagkaumod-umod ka, Nay. Nanibago pa akong preno kay ano, bagat dayon.
hindi pa
Kalakas ang preno, oy. Kami lang nimo nga apak. Kunting apak lang. Dusmo ka. Sabi ni Diday, pag hiya daw kuno may trabaho na, bilihan ko na kuno niya kuno han ano, Nay, han sakyan. Sus, wala na, hindi na ako makabiyahe. <laughs> Gugod na, di na ako makakita. Di na ako makakita na ano.
Mayroon pa nga, mayroon pa nga gugod-gugod na marunong pa mag-drive.
Oo, hey, ano, yun, andito taga Palmera, hi ano, hi Kabert, di ba kilala mo pa yan? Matanda pa yan, nag-drive. Aha, nga. Ginpara ni MD, ginbangga ni MDA, takbo ni MDA na apat. <laughs> Takbo ni MDA nga apat, oy. Ano ba naglagas ba? Ba, kuno, madamay lang naglagas. Takbo ni MDA na may SWS.
Kay ano, matarido. Ano ba
Dalagan.
Dito lang tayo pa sa may kanan banda.
Pagkatapos mo, ano pa gud mo, ano pa gud na lisensya, dugay pa gud mobunot, ganyan-ganyan, kadugay. Kadugay mobunot. Sabi ng MD, "Bunot dito lapit, bunot, bunot." Kadugay, sus, 2 ka oras bago mabuklat an wallet. Sabi niya, "Ito, sir, lisensya ko." Sabi niya, sabi ng MD, "Bakit, tay, bangga mo kami?" "Hindi ko kayo napansin," sabi. Sabi ni Kabert. Tapos yung MD, naawa na lang. Naawa na MD, "Sige, tay. Uwi, uwi ka na, tay. Diretso, tay, hay. Ingat ka, tay." Oh, hilom.
Bagay, bagay, bagay kay Frank.
<laughs> Dapat talitiks na ni Frank.
Wara Frank. The Phase 4.
Di na maaram.
Papunta naman ang Elizabeth. Uy, tay, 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 man kita, tay, Phase 4. Akin na, tay, baba, tay, ako mag-drive. Siya nag-drive. Ako nagbaba sa Phase 4.
Good na. Oo, good, good na tayo.
Ah, si Waldo nagudla. Nandoon ako, nagtinda ako. Ay, Waldo, pasahero. Tanagan ka si Waldo. Andar sa barorot, ang pasahero na binid. Pagdating na doon sa Palmera, wala na, wala na. Puta, kita na sana pasahero ko.
Eh, lokso.
Tuloy ang tawanan ng mga tao.
Eh, lokso.
Sabi daw na, labas na. Magkita kay way pasahero.
<laughs> Sa
Oh.
Di ba, flyover tayo.
Magtanong, "Saan kayo po?" Wala na pala yung tanungan. Layas na pala.
Oh, si Waldo, magchismis yan. Chismis. Tapos sabihin ng mga driver, "Oy, pasahero," lalo na si Ruben, sigaw-sigawan. Sus, dalagan doon si Waldo. Oh, dalagan. Pagsampa sa motor, sabay
padalagan.
Ano na, paandar ang harurot, ang sus, ang pasahero ni Bilid.
Buang si Waldo eh. Labi na kung matulog yan. Malimungawan.
Nagalit na pati makita, nagalit. Di ba nag-inom hira? Ano daw, putang ina daw. Hindi na daw siya humingi ng tulong kasi Waldo daw kapangit ang ugali. Hindi mo narinig, Nay? Ano sinasabi ko ni Waldo?
Bakit pagkapangit ugali?
Kahit mamatay man daw kuno yan si Waldo, diri daw kuno yan makadto.
Di ni magkita ni Waldo. Kahit mamatay na si Waldo, tatay na si Waldo. Pagkamatay na ni Waldo.
Commonwealth na tayo daan pa.
Oo.
Huwag na tayo dumaan sa may Luzon.
Hindi traffic dyan. Commonwealth. Bandang kanan tayo.
Hindi mo alam mamaya pa.
Bakit traffic?
Ay, bandang kanan tayo pa kasi may kumakaliwa kasi.
Traffic doon yung dinaanan natin kanina.
Oo, traffic naman lagi doon.
Traffic lagi doon. Ganda to, maganda talaga yung brand new na sasakyan. Wala pang ano. Wala. Wala eh.
Ayon.
Amo iton ayon han ulihin. Amo iton ayon han ulihin.
Ah, may kalibutan ito, Nay. Maaram ito, kikita ito side mirror niya. Nag-ata-ata na niya lubot.
Patay, may pulis.
Yan akong tubig. Bibi, ang tubig, lubi na sabi. Hindi naman malamig. Anay? Ano, may nanay ko, no? Ano, diri man kuno nanay ko, kulam. Kan doktor daw. Tapos gihilot ang bakla, sila may nanay, oh, okay na daw. Ba? Nawara daw ang iya banhod. Tapos yung banhod pa ngay-an. Ano yung mutingog? Mutingog man ini.
Wala. Wala yun. Doon tayo pa, flyover.
Mga signal. Hindi na lang nila magtabi-tabi sa bus.
Busingit, busingit, busingit gud.
Smart.
<laughs> Doon tayo sa ilalim ba?
Kita mo ang bus kahapon, yung Miami. Pasok talaga. Ikaw ron mag-drive ka ron, magdahan-dahan ka ron, basta mga bus nun, palayo ikaw.
No, di ko tinatabihan yun kasi nga, kahit nga truck eh, di ko tinatabihan.
Ayaw, ayaw pagtabi kaya hindi ka makita yon.
Oo, di ka makakita.
Titignan ko agad yung side mirror eh. Kapag,
Hindi nga ako makita, oh, dito yan.
Taas man.
oh, pag sumisingit ako, pag traffic, binubusinahan ko muna eh.
Mailaw ka lang.
Ah, ilaw, ilaw man, kailangan di wala ilaw.
Wala na ilaw.
Eh, ilaw. Ay, ilaw, ilaw, ilawa kay diri may kap-i, oh.
Boses ko pa ito, eh.
Hmm.
Di maaram pailaw.
<laughs> Yeah. Adi man ilaw, oh.
Ha?
Ini, man ilaw, oh.
Ilaw ko pa.
Ay naman di banda ron.
Malapit, malapit, malapit na tayo.
Sa ano na to, ta? Quezon City na to?
Ano na yan ah? Ano na dito?
Quezon,
Malapit na tayo dun sa may ano eh, yung sa
City na na.
Quezon City.
Quirino Hospital.
Pangit yung daan dito.
Di ba kuya, nagaganyan po, kurot, kurot, kurot yung magparking ka?
Ha?
Baka kuya napindot mo yung parking.
Baka parking, hindi. Ang parking ito, park. Ano ini? Bayaan na mo na ito yan.
Mamatay naman lang yan pag nandoon na tayo. Hindi makain yung
Mag-stop-stop din siya.
makain yung mga aso. Oo, na ito mamaya.
Malapit na tuloy tayo doon, Tagaytay. At nag-beach na lang tayo, Tagaytay.
Kaya nga. Pasyal, pasyal.
Matay ano yan.
Tawag na lang kami. Sabihin, "Ay, nandito pa kami kay Estong."
Okay, okay na ito, ano, makalumos doon Tagaytay. Ya, uy, video nga, uy, video, uy, dagat na ba ito? Oh, gibidyagan kami ni Estong. Makalumos kami dagat.
Ang dagat man, opo, sa kuan siguro ini, kuan na ni Itil.
Cavite.
Dire. El, Batangas.
Pasay.
Pero problema, Batangas, Itil na, Cavite.
Sino?
Itil.
Waray, Batangas sila.
Dire.
Itil an kay Junjun anay. Sila pa rin. Ang iya asawa, sila.
Waray na.
Wala sila, hiwalay na.
Sino?
Ang asawa ni Ethel, nga.
Dito tayo pa, sa kanan tayo. Kanan lang tayo. Kasi mga pakaliwa yun dito.
Karagban tayong bilyar. So,
iya.